Bago ka pumasok sa buhay ng isang tao, dapat handa ka sa ugaling meron siya. At dapat malinaw sa iyo kung ano ba ang intention mo. Hindi dahil gusto mo lang siya kasi na-attract ka, napugian o nagandahan ka, or naputian ka lang sa kanya. Dapat malinaw sa iyo na kaya mo gusto pumasok sa buhay niya kasi gusto mo maging parte ng buhay niya. At handa ka sa ugaling meron siya. Kapag pumasok ka na sa buhay niya, responsibilidad mo na siyang alagaan, mahalin, at iingatan. Hindi para baliwalain lang. Remember, na kapag nagmahal ka, parte na yan ng pang-araw-araw mo na buhay. Kasi commitment yan. Hindi mo pwedeng baliwalain yung partner mo or hindi ka pwede kumasta ng single lang. Kasi may jowa ka na, may partner ka na. At isa pa, huwag na huwag mong ipapakita na kaya ka lang niya magugustuhan kasi nag-e-effort ka. Dapat, kahit sa sobrang hirap ng pinagdaanan niyo, nag-stay ka pa rin. Masarap ma-in love, masarap kiligin kapag okay pa lahat at masaya pa kayo. Pero what if dumating sa point na nagkakalabuan na at nagkakaproblema ang relasyon niyo? Mag-i-stay ka pa ba? Panghahawakan niyo ba lahat ng mga promises niyo? O yung mga sinumpaan niyo na kahit anong mangyari, walang iwanan? Kapag ba dumarating kayo sa point na parang ang labo ng ilaban ng relasyon niyo, ilalaban niyo pa kaya? Mabilis magsabi na ilalaban kita hanggang huli. Pero pag nandyan na, minsan nagdududa ka na sa sarili mo kung kaya niya pa. Huwag mong sasabihin sa kanya na mag-i-stay ka kung hindi naman pala. At huwag na huwag mong sasabihin na mahal mo siya kung hindi mo kayang patunayan sa gawa. Kapag araw-araw mo pinapatunayan sa kanya na deserving ka sa pagmamahal niya at deserving ka na maging partner niya, hanggang huli ilalaban ka niya.